Yan mga idol, oh. Yung
Tayo mga ano na rin nito, mga ito, isang lana rin dito.
Kasanla na nga.
Malakas pala magsibak ni Kagawad Brian, oh. Palitan lang magsibak, palitan.
Patay tayo dyan.
Wala akong makukuha.
Talaga. Anong silbi ng Team Progreso kung hindi matuloy, ano?
Wala tayong ano?
Kapal ng tao sa Eco ngayon.
Oh?
Nag-swim, ano, nag-swimming?
Siguro. Dami.
Anong mayroon?
Ay, nagtitrip yung
Ah, mayroon mga nag-ano, mga nag
Mga taga dyan sa Isabela. Diyan dinala. Kahit naman ako, akong Manok may number one.
Oo.
Puta.
Paghahanda para sa blowout bukas, mga idol, kaya ito nagsisibak kami ng kahoy. Victory celebration ng Team Progreso at Team Kaagapay.
Diyan ako bilib tayo, kagawad talaga. Pag nagkuhan nila, oh,
Nandun si Kagawad Evelyn.
Dapat yung sweldo mo
Magmerienda na tayo, magmerienda. Yan oh.
Si Ike umupo.
Mga, oh, si gwapong kagawad namin na si Kagawad Ike, oh.
Yan eh. Wala, tamad.
Kaway, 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 kay HADJI VLOG. Kaway, kaway.
At saka itong supporter natin na isa.
Oh, ni Kuya Sante, oh. Kaway, kaway.
Gagaling na nasubo.
<laughs>
Patay. Nako, bitak na.
Madulas, ano? Sibak. Ito yung nasibak niya, oh. Marami na, mga idol, marami na yung nasibak niya.
Huwag na kayo magsibak pagdating nyo.
Kayang-kaya niya eh. Yung mga kasama namin na iba doon naghahakot ng ano, kahoy na sisibakin. Naanay na, no? Inaanay. Eh, sigurado yan.
Haba.
Pang kulang pa to sa ano, ah, kulang pa to sa dalawang baboy, ano?
Oh.
Kulang pa yan. Kagawad Ike, oh. Palitan lang, mga idol, nagsibak. Isa lang kasi yung palakol.
Inala ba eh? Aja dakkel. Kita iwardata ta aja inventory detoy.
Ah, siya gwawalis, oh. Naglinis. Naglilinis sa bodega kasi ang daming kalat. Inaayos namin yung laman ng bodega.
Tapos na.
Awan dapat kay.
Yan oh. Ah, tingnan nyo, yan yung mga kagawad namin oh. Malapit na matapos magsibak, marami na oh.
Nilalakasan din ni Kagawad Batsoy ah.
Siyempre ah, pasip-sip naman ah.
Siyempre ah.
Ano eh?